Habol-habol ka, nababaliw sa beauty ko. Ang dati mong lababo,
Ito mga idol.
pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin, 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 sa akin. Miss Flores, hayop akin, ayaw pa awat, paluin ang damdamin lapain, ang damdamin lapas sa akin, akin, ayaw pa akin, ayaw pa awat, paano mo pipigilin, ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin.
Dito kami guys sa ano, Fisher Mall.
Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan.
Sa Fisher Mall na kami mga idol, mga idol. Mga kami dito kami kakain daw. Sa Fisher Mall.
Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang.
Ayan guys, dito kami sa Fisher Mall.
Habol-habol ka,
Dapat yan tayo kanina oh.
nababaliw sa beauty ko.
Ayan na mga idol.
Ang dati mong lababo,
Dito kami sa Fisher Mall mga idol. Kami tayo namin.
pinaganda ni Vicky Belo.
Dito kami sa mga niya. Ayan.
Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin.
Shout out ko dito mga idol.
Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang akin, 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 akin.
Shout out.
Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin?
Ayan, dito na mga idol. Ang ganda dito sa Fisher Mall mga idol, Fisher Mall.
Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan.
Nasa Fisher Mall kami. Ah, uh, second floor na mga idol.
Dahan-dahan, in, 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 ang damdamin na akin, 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 akin.
Di kami nasa third floor pa kami. Ayan, third floor na tayo namin. Ayan mga idol.
Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin?
Ilaw elevator ulit mga idol.
Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan.
Ito pong mga kabuuan mga idol sa ano, Pantranco to mga idol, Pantranco. Pantranco to mga idol. Uh, sa Pantranco. Yan, tuloy-tuloy pa rin mga idol.
Ito oh. Tuloy-tuloy tayo pa rin mga idol. Ayan. Ayan ang Fisher Mall mga idol. Fisher Mall. Ang ganda dito mga idol oh. Ganda oh. Pupunta muna kami. Ay, nandun ang kasama na kami. Doon pala kami sa ano mga idol. Ito palang kainan namin dito. Ayun, pumasok na sila mo. Ayan. Food club pala kami idol. Yan o, food club. Ito po. Ito na mga idol oh. Food club. Food club kami mga idol. Yan ba? Yan mga idol. Sa food club mga idol. Dito kami mga idol. Lawak pala ito. Oh. Sa food club mga idol. Thank you. Hello. Ito na mga idol oh. Ano pala mga kasama na namin mga idol. Nag-aantay na dun. Napakalawak pala yung food club mga idol. Yun oh. Kalawak pala mga idol. Ganda pala dito. Ayan oh. Muna, first time ako dito mga idol kumakain. First time kami nakapunta dito. Ayan. Ano masabi mo? Nandito ka na?
Masasabi ko, andito ulit ako.
<laughs> Yan oh. Saan tayo?
Dito na kayo mag-zoom.
Ito, sige sige, dito na tayo. Kasi
Ayaw ko sabi, ay, eh. Bantu ka trabaho niya. Trabaho. Tiga. Kaway, kaway.
Guys, pwede, oh, pwede, pwede na daw dito, pwede na daw. Pwede na daw guys. Guys, kukuha na kami sa pagkain. Pwede na pa kami kukuha. Ayan guys. Pwede na kukuha daw. Oh, ito nga mga lalapangin. Ayan guys, sa mga lalapangin ninyo, nandiyan na. Ayan, pwede na lapangin. Ayan, pwede na lapangin, oh. Guys, lalapang, lalapang na, oh.
Si Mel.
Okay, salamat.
Pwede tayo po siya. Ah.
May kutsara tayo.
Tato.
So guys, libre soft drinks. Ano ba? Ano soft drinks?
Oo. Nasa magkasakit ka sa U T I. Pili.
Sige, sige, sandok na kayo guys. Oo, sandok kayo.
Ay, salamat.
Sige, sandok, sandok.
Ano yan, Jenny? Fish fillet.
Pispili, pispili to. Pispilay, okay, pispilay.
Uy, gusto ko itong water shot.
Gusto ko to pispilay. Ay, may sa magkanin banda.
Four Ako niyan.
Ah, doon pala.
Two pieces lang.
Okay, kuha kayo. Sandok, sandok guys. Sandok, sandok. Ito guys, ito. Ay, sorry. Okay, ne- next. Ano guys, mga ano guys. Ano tayo? Tawid dagat. Tatawid dagat tayo. Ayan. Okay. Guys, ice, ice. Ay po. <laughs> Ice.
Lagyan mo ng
Okay, itong chicken. First time ako dito mga idol, nakapunta dito sa food club mga idol, dito sa Fisher Mall. Kaya samantalin natin, ay may sausawan. Ay, hindi na ako sausawan. Kuha tayo kay kanin guys.
Ate, ah, mag... Balik ka na lang ulit, ah.
Kunti lang kanin guys.
Uy, balik.
No leftover, no leftover daw. No leftover. Okay, tama na muna siguro. Kasi no left, no leftover mga idol. Okay, kuha ka konti. Ito, ayun, kuha tayo konti guys, okay. Ano pa, may ginawa yun to. Ito, ay, ito, ang paborito ko. Hmm, paborito ko to guys.
Saan yung kutsara natin?
Dito pala maraming maraming handa dito. Dito ako kukuha. Dami dito. Ito mga idol. Kuha tayo mga ulam dito mga idol. Hindi kaya ng mga ulam. Mga pipili lang tayo dito mga idol. Dami na ganyan. Unli talaga dito.
Anli, anli.
Unli, unli. Ah, yun. So, yan ang ipon mga idol. Ay, ito, ito. Ayan. Patay ipon, ipon. Ano ito? Adobo ata yun. Ayan. Patay ipon guys. Ipon. Ipon, ipon. Uy, nasawsaw na. <laughs> Nasawsaw. Kapag adobo to, sarap to adobo. Adobo to guys, guys. Okay. Let's go. Let's eat tayo, let's eat, let's eat tayo guys. Nagloko yung ano ko. Ito na guys, ito. Marami na yan, napalaban tayo sa pagkain ngayon mga idol. Napalaban tayo sa pagkain ngayon. Napalaban tayo sa pagkain. Okay.
Habol-habol ka, nababaliw sa beauty ko. Ang dati mukhang lababo, pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin, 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 para sa akin. Miss Flores, ay akin, Ayaw pa awat, paano mo in ang damdamin na in ang damdamin na para sa akin, akin. Ayaw pa akin, ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin? Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan.
Ano pa doon?
Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Habol, habol ka. Nababaliw sa beauty ko. Ang dati mong lababo, pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin, akin, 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 akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin? Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, in, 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 ang damdamin na akin, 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 akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin? Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Habol, habol ka. Nababaliw sa beauty ko. Ang dati mong lababo, pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin na para sa akin? Akin, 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 akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Akin, ayaw lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin?
Ang ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa, ayaw pa. Ang damdamin lang para sa akin. Ang damdamin lang para sa akin. Miss Flores, hayop sa kagandahan. Sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Akin, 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 akin. Mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ang ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ang damdamin lang para sa akin. Miss Flores, hayop sa kagandahan. Sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Habol, habol ka. Nababaliw sa beauty ko. Ang dati mong lababo. Pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung ako'y tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ang damdamin lang para sa akin. Miss Flores, hayop sa kagandahan. Sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Habol, habol ka. Nababaliw sa beauty ko. Ang dati mong lababo. Pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung ako'y tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin? Ang damdamin lang para sa akin. Miss Flores, hayop sa kagandahan. Sobra sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Habol, habol, habol ka. Nababaliw sa beauty Ang daddy mo ang lababo. Pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flores, kung tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin, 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 para sa akin. Miss Flores, ayaw akin, ayaw paawat, palupain ang damdamin lapain, ang damdamin lapas sa akin, akin, ayaw pa akin, ayaw paawat, paano mo pipigilin, ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin lapas sa akin. Miss Flores, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan.